Bakit kailangan mong mag-ipon habang bata pa? Alam mo ba kung ano ang pinakamalupit na superpower na meron ka habang bata ka pa? Hindi abs, hindi flawless skin, hindi kahit pagiging Gen Z na laging updated. Ang tunay na superpower mo ay oras. At ang oras na yon, pwede mong gawing pera. Oo, seryoso. Kasi habang maaga pa, kaya mong mag-ipon. At baka iniisip mo, eh, bakit ako mag-iipon? Eh, enjoy muna ako sa life. Gets ko yan, pero isipin mo, kapag nag-ipon ka habang bata ka pa, hindi lang pera ang tinatabi mo, kundi peace of mind din. Para bang binibigyan mo ang future self mo ng bonus gift. Halimbawa, tropa mong laging broke. Lagi kang sinasabihang, "Pre, pautang muna." Pero araw-araw may bagong OOTD. Gusto mo bang maging ganon forever? At isipin mo rin, kapag may biglaang gastos, like nagloko phone mo, may emergency, o may lakad na hindi mo inaasahan, ang sarap sa feeling na hindi ka magpapakahirap manghiram kasi may ipon ka. Ang tawag dyan, security blanket ng adulting. Plus, habang bata ka pa, maliit pa gastos mo. Wala ka pang tuition ng anak, wala pang bill sa kuryente na parang dragon, wala pang responsibility sa pamilya. Ibig sabihin, perfect time na mag-build ng savings. Kasi pagtanda mo, mas marami nang kailangang bayaran. At ito pa ang punchline. Kapag marunong kang mag-ipon habang maaga, mas mabilis mong maaabot yung mga pangarap mo. Gusto mo ng kotse, ng travel, ng bahay, hindi lang yan drawing kung may ipon ka. So, simple lang. Kung kaya mong magtabi ng 20, 50, or kahit 100 kada araw, gawin mo. Hindi mo man makita agad yung resulta bukas. Pero trust me, in the long run, ikaw din ang magpapasalamat sa sarili mo. Ngayon, isipin mo to. Habang ang iba ubos ang pera sa samgyup, ikaw may maliit na ipon na unti-unting lumalaki. Habang ang iba ubos sweldo sa gadgets na after one year luma na agad, ikaw may pera pang puhunan sa maliit na negosyo. Masarap pa rin mag-enjoy, oo, pero mas masarap mag-enjoy ng hindi kinakabahan sa future. Kasi tandaan, ang pera parang halaman. Kung maaga mong tinanim, mas tumutubo at mamumunga. Pero kung puro ka lang kain ng kain ng prutas at hindi ka nagtatanim, darating yung araw na magugutom ka. At hindi masarap magutom habang tumatanda. Kaya habang bata ka pa, gamitin mo na yung superpowers mo, oras at disiplina. Dahil balang araw, ikaw din ang magpapasalamat. At sigurado, future self mo ang magsasabi, "Salamat pre, kasi hindi mo ginastos lahat sa milk tea."